Hi, ako si Karina, ang aspiring vlogger ng Tayabas. Maraming ganap sa buhay, kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga mga Kalinang ay samahan niyo akong tuklasin kung ano nga ba ang natatagong ganda ng Ilayang Bukal. Bago nga tayo mag-umpisa mga Kalinang, kung di ka pa nakapollow sa aking page, baka naman. Solo flight nga tayo dyan mga Kalinang, gawa ng yung aking nga palang mga kaibigan diyan ay may pasok at ganun din naman yung aking mga kapatid. At sa part nga ni mga Kalinang, tayo nga pala ay dumaan din sa dating tubigan na ngayon ay abandon na at may mga tanim na lang na puno ng saging. Di pa nga ako mga Kalinang nakakalayo sa ating pupuntahan at ito na nga at nagkandaligaw-ligaw na ako mga Kalinang kung saan na nga lang ako diyan tumagos. Nakakita nga rin pala ako mga Kalinang ng dukal lang, yan nga pala ay nagugulay. Makalipas ang ilang minuto mga Kalinang at yan nga pala nakarating tayo sa taas at ganyan nga pala ganda mga Kalinang ang view. Yan nga pala tayo galing sa may mga balag na yan. Kung isa ka ring mahilig mag nature trip mga Kalinang ay bagay na bagay sa'yo itong lugar na to. Tahimik at marinig mo lang ay huni ng ibon at kaluskos ng mga dahon. Tiyak na madadama mo rin mga Kalinang ang lamig ng hangin at katahimikan ng kapaligiran. At meron nga rin ako mga Kalinang na nakitang mga halaman. Pamilyar ba kayo sa mga ito? Kung hindi mga Kalinang, ayan nga pala ang uway. At meron din tayo nakita rito mga Kalinang na anthurium gubat. Meron din tayo rito nakita mga Kalinang na parang pandan. Hindi ko alam kung nabulaklak ba yan. At yung pangkaraniwan ng mga pako mga Kalinang na ginagawang bonsai. At yan nga mga Kalinang yung mga pakong buaya naman. At sa tagal nga mga Kalinang ay meron din tayo nakita niyang mga kabuti. Hindi ko lang alamin ba ay nakakain. Eh akin na nga lang kung binidyohan. Yang kabuti ang aking nakita nga pala ay tumubo sa nabubulok ng kahoy. At ng mga hindi nakakaalam, yan nga pala ang puno ng erok. At ito nga mga Kalinang nakita tayo na pagkadaming bunga ng tibig at agad na nga tayong pumitas diyan at tinikman kung matamis nga ba ito. Nung nabusog na ako mga Kalinang ay nagpatuloy na uli ako sa paglalakad at medyo may kalayuan pa nga yung ating pupuntahan. Buti na nga lang meron akong tibig na nadaan at tingnan mo naman at ako'y nabusog pa. Meron din ako nakita rito mga Kalinang na halaman, yan nga pala ay nabulaklak sa pinakang talbos niya at kulay pula. Ito naman mga Kalinang ang Sibrina plant, yung pangkaraming hinahalaman. At ito nga pala mga Kalinang yung itsura niya sa ibaba yan, nung taas nga pala niya at yan nga pala ay bangin, delikado. Nakakita nga rin ako dyan mga Kalinang na naglalakihang bagin at tingnan nyo naman na pagkalaki na niyan, talaga nakahalubid-halubid na nga sa mga sanga ng puno. At ayun nga mga Kalinang, patuloy na ulit tayo sa paglalakad at talaga namang nabubusog talaga yung mata ko dyan mga Kalinang sa mga nakikita ko. At yan nga mga Kalinang, meron tayong nakita diyang maliit na falls. Hindi nga biro mga Kalinang yung ating nilakad diyan at talaga namang may kalahating oras siguro tayo naglalakad. Yan nga pala ang aking dinaanan niya mga Kalinang yung alam kong daan na papunta ron sa natatagong ganda ng Ilayang Bukal. At nang malapit na ako mga Kalinang ay nararamdaman ko na yung presensya na nanggagaling dun sa natatagong ganda ng Ilayang Bukal. At yan, ang lamig na nga dyan mga Kalinang ng kapaligiran. Yung mga dinaanan ko mga Kalinang ay marami akong nakitang mga limatik. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyo at ngayon nga gawa ng mabilis ngang mapuno yung ating cellphone. Mga ilang sandali na nga lang mga Kalinang ay makikita nyo na nga kung ano nga ba yung sinasabi kong natatagong ganda ng Ilayang Bukal. At ito na nga mga Kalinang ang kanyang itsura at Talaga namang napakaganda. Sa tagal ng aking nilakad ay sulit, mga kainang, dahil nasaksihan ko nga kung gaano kaganda. At meron din tayo dyan mga nakita dyan, mga kalinang, na kamamba. Yan nga pala ginagamit namin sa pinais. At meron din tayo, mga kainang, nakita dyan apta, talaga namang napakalinaw ng tubig. Nainom nga rin pala, mga kainang, yung tubig na nanggagaling diyan sa falls na aking pinuntahan at napakalamig din ng kanyang tubig. Yang nakikita nyo nga pala, mga kainang, na tubig na umaagos diyan, yan nga pala ay galing sa bundok Banahaw. Yan nga pala ay bukal kung tawagin na naging talon. At simula nun, mga kalinang, na nalaman na meron ditong talon ay dinarayo na nga ito ng karamihan. At sa kasamaang palad, mga kainang, ito ay nagsara dahil merong mga parte ng talon na meron mga krak at gumuguho na na mga lupa na lubhang delikado sa nakakarami. Upang mapanatili ang kaligtasan ng nakakarami, ito'y sinarado at ito nga pala ay binabantayan din ng mga barangay tanod ng Ilayang Bukal. Katulong nila ang DENR at ang San Cristobal Landscape Protected Area. Bago ko nga makita at masilayan itong natatagong ganda ng Ilayang Bukal, mga kalinang, ay ako muna ay dumaan sa kapitan ng Ilayang Bukal at humingi ng permiso na kung pwede ba itong i-feature. Ito nga palang video na to, mga kainang, ay dapat ay isasali ko sa isang vlogging contest. Sa kasamaang palad nga, mga kainang, ay tayo ay na-disqualify agad at talaga namang nakakalungkot, sayang aking effort diyan at pagpunta. Di baling hindi makakasali ako, mga kalinang, ang mahalaga ay napakita ko sa inyo. Kaya naman ito ay aking in-upload sa aking channel. Inuulit ko, mga kainang, na bawal nga pala pumunta dito. Kaya lang ako nakapunta dahil meron nga akong permiso at ito nga pala ay dapat nga isali ko sa isang vlog contest. Kaya naman sa mga kapanood at nagpipilit na pumunta sa lugar na to ay sinasabihan ko kayo na huwag na ho kayong tumuloy at mag-aaksaya lang kayo ng oras. Lipas nga ang ilang minuto, mga kalinang, ay tayo umakyat na uli pataas at bawal nga palang magtagal diyan sa baba. Kaya ako'y dali-dali na. Ito nga pala, mga kainang, dinadaanan ko, yan nga pala yung original niya na daan. At yung dinaanan ko kanina ayun yung alam kong shortcut. Huwag ka, mga kainang, at yan ang kapal nga pala diyan ng limatik. At yan nga, makalipas ang ilang minuto at tayo nakaakyat na dyan sa taas. At baka sa aking mukha kung gaano nga ba katarik yung ating inahon diyan at tayo na nga ay hinahapo. At yan nga, mga kainang, ito yung ating daanan. Yan ang kapal na nga ho ng baritan at mangkitan. Makalipas ang ilang minuto ng ating paglalakad ay narating ko na nga yung daan. At ito na nga, mga kainang, nakita pa tayo dyan ng kakainin. Mga ilang araw nga, mga kainang, ay siguro aanihin na rin tong palay na nagiginto na ang kulay. At kung nakaabot ka nga hanggang dulo ng ating video, mga kainang, ay huwag niyo akong kalimutang i-like and share yung ating video at i-follow niyo na rin ako. At ayun nga, mga kainang, hanggang dito na lang ating video. Bye-bye!